Hello mga kaidiya. Meron tayong, meron lang ako i-share sa inyo mga kaidiya. Ano to?
Yun.
Tubo.
Yun.
Ay kasama natin ngayon si ano, Boss Don Pakundo.
San Javier, Codename. Ang serial number ko sa airport, seven seven zero one three. Philippine Airport.
Sa airport nagtrabaho yan. Ano lang. <laughs> Uh, walang, walang magawa sa bahay mga kaidiya. Kaya sumama rito sa akin. Ayan oh.
seven oh three.
Kasi meron kaming gasolina dito mga kaidiya. Yun. Yon. Yon. Kaysa naman nandun lang kami. Wala, dito na lang habang ginagawa ito. Ano lang, basic lang to mga kaidiya. Ay yung tatlo kami rito, ayun yung isa kong kasama. Oh. Yan, si Plo Plo. Plo! Kaway. Kaway. Kaway kayo. Ito kasi mga kaidiya, lulusot tayo doon. Tapos punta din.
Dito lang tayo, oo.
Tapos aakyat tayo doon sa taas. Yun yun. Tapos ito. Ito mga kaidiya, dyan lang yan. Hanggang dito sa gripo dito. Dito.
Oh, oh, yan.
Yan, puputulin natin to. At akyatin dito. Para ito putol na. Yung side na yan. Kasi papasok yun dito. Papasok sa loob. Putulin natin kasi ibahin natin linya. Wait lang mga kaidiya, meron daw ipopromote to. <laughs>
Ano ba?
Good.
Mga kaibigan, i-shoutout nyo nga pala si ano, yung tropa.
Andiyan si Bal sa loob, eh.
Ako, di po nga ako yun sa taga-airlines ako, airlines. Ngayon, gagawa kami dito. Open jamming. Yon, one of the best yan.
Pakita ko sa inyo kay mga kaidiya kung saan galing yung kwentador. Dito yan mga kaidiya pumasok ko. Yan. Pumunta yan doon mga kaidiya. Yun. Dito yan mga galing mga kaidiya dito. Dito. At bumaba yan doon. Dumaan yan dito. Doon, pinutol ko na. Para hindi ko na bibidyo ng matagal to mga kaidiya. Ni-explain ko na sa inyo para basic lang naman to eh. Yan o, pinutol ko na oh. Magtiti ako dyan dito. T. Tapos doon, elbow. Kasi yung end nun, puputulin ko na kasi ito eh. Putulin ko yan, papunta na yan doon. Kasi papunta yan doon, diretso yan doon. Bali yung papunta roon, puputulin ko na. Hanggang dito na lang yan. Yun lang. Mamaya ipakita ko sa inyo yung kabuuan niya mga kaibigan pagkatapos nito. Yan, shout out muna kay Flo. Shout out! At kay Boss Don Pakundo, shout out!
Chapter ano, Cebu Makati, Kupang.
Wow, laki ng muscle. Tamang-tama, pansilsil. <laughs> Yeah.
Yung ano, yung
Ayan, naidikit na namin. Yun. Sinemento. Semento na. Ito. Huli na yan. Kasi dito tayo magkukuha ng source niyan eh. Huli na yan, mamaya na yan. Tapos yung dito sa kabila. Ayan. Ay, binalik na ni Ploplo. Ayun si Ploplo. Shout out kay Ploplo! Ayan. Ayan yung mga kaibigan. Ayun. Akyat kami doon. Akyatan doon mga kaibigan yun. Tapos pupunta tayo doon. Kasi nandito pala yung ano niyan. Ayun. Ayun. Kita ba? Ayun. Doon tayo doon tayo magko-connect. Tapos punta tayo doon. Ayun. Doon. Wala, pakita ko na lang sa inyo mamaya kaibigan kasi nagpabili pa ako ng elbow tsaka hagdanan. Ay, ito na pala.
Sabi ko elbow.
Mga kaidiya, pasensya na kayo, nakalimutan ko ang ano, videohan yung yung ginawa namin kanina. Nawala sa isip ko. Pero yun lang yung mga kaidiya. Bali yung kinonek ko doon, pinutol ko yung isang linyang yon, tapos nagbago. Binago natin yung linya ng papasok ng C R yung mga kaidiya, yung sa may likod. Tapos ang hindi ko ginalaw doon yung sa uh, lababo. Nagti lang ako doon, nagti, tapos binago ko yung linya doon papasok ng C R. Tapos nilagyan natin ng end cap yun, end cap. Kasi ibang linya kasi yun eh. Kasi pinabago ng may-ari yung ano, yung linya yun, yung galing nakita niyo sa may kwentador na yun, yun yun. Kasi yung dati noon, ibang linya noon. Bali pinutol na natin yun. Kasi mataas daw yung ano nila doon, bill. Kaya binago nila. Yun lang yun, binago ko yung papuntang C R. Yun lang yung binago ko doon. Pinalitan ko ng ano nun. Nagpanibago tayong uh, tubo doon, tsaka gripo. Yun lang yun. Pasensya na kayo mga kaibigan, hindi, hindi ko na nakunan. Nawala sa isip ko. So hanggang dito na lang muna. Bye-bye. Pasensya na po. Thank you. Hanggang sa susunod na vlog. Papsi Idea. Bye-bye.